Good morning, guys. So ayan, biyahe ulit tayo ngayong umaga. So ayan, papasok tayo ng Tanawan Lupi. Kasi meron nag-request sa atin na pasyalan din daw ang Tanawan Lupi. So ayan, dito na tayo ngayon sa Tanawan. Papasok tayo ng sentro ng Tanawan Lupi. So ayan. Shoutout po sa lahat ng taga Tanawan Lupi, lalong lalo na sa nag-request na mga pasyalan tong Tanawan Lupi. So ayan, first time ko po pumasok dito na nakamotor. Medyo pababa pala ang daan dito. So ayan, hanggang doon lang naman tayo sa sentro ng Tanawan. Ayan, dahan-dahan lang tayo kasi hindi natin kabisado yung daan dito. Maigi pa rin na nagdodoble ingat. Ayos din pala ang ano dito. Ayos din pala ang daan dito. Parang ano lang din ah. Parang samay lang din ah. <laughs> So ayan, punta lang tayo dun sa may covered court at saka elementary school ba? So ayan, hindi ko sigurado kung ano na to, sentro na to. Ay naman pala. Ayan, shoutout po sa lahat ng taga Tanawan Lupi. Yan yung covered court nila or parang multipurpose hall. Saan tayo? Ikot muna tayo. So ito yung ano nila, covered court nila dito sa Tanawan. Tapos ito rin yung chapel nila. Ano, chapel. Okay. Tayo. Ayan, hanggang dito lang naman tayo. Tapos babalik na tayo sa highway. So yung shoutout po sa lahat ng taga Tanawan, Lupi. Ayan, babalik na tayo, guys. <laughs> Maliit lang naman pala yung sentro ng Tanawan.
So ayun, shoutout po sa inyong lahat. Kung sakali man pong napanood nyo tong video. So ayan, comment down below lang po kayo kung nakita nyo akong dumaan. So ayun, hindi ko muna tinagos yung Bel Cruz. Actually, may daan daw doon papunta ng Bel Cruz. Pero hindi ko muna tinagos kasi baka may mag-request papuntang Bel Cruz Lupi. So ayan, sisimulan din natin siya sa highway para at least kita nyo kung saan tayo dumaraan. So ayan, muli, maraming maraming salamat po sa nag-request na mapasyalan tong Tanawan Lupi. So ayan, first time ko makapasok dito na nakamotor. <laughs> Medyo paahon at saka palusong din pala ang inyong barangay. So ayan, gitna lang tayo kasi mukhang madulas yung gilid nito eh. Puro lumot siya oh. So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagko-comment, nagla-like, nag-share sa ating video, lalong lalo na sa mga nagpo-follow sa ating Facebook page. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Bigla ako dun sa ahunin at saka sa palusong ah. <laughs> Kaya dito na ulit tayo sa highway. So hanggang dito na lang po yung vlog natin from Tanawan Lupi. So ayan. Actually, part pa din yata ito ng Tanawan Lupi. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana mapanood nyo po itong vlog kong ito dito sa Tanawan Lupi. So again, shoutout po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po. See you po sa next vlog.